Hello, hello, hello! Magandang umaga po sa ating lahat. Mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan. Mm, happy Monday! Maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa ating channel. Ayan. Oo, tara, samahan ninyo ako kumain ng tuyo at saka saging. Isang pirasong saging at saka isang pirasong tuyo. Kaya samahan ninyo ako kumain. Mm-mm. Masarap ito guys. Kailangan tayo mag-diet para hindi tayo atakihin sa katawan. Kaya mag-enjoy tayo sa life natin. Oo. Kaya nandito ako ngayon kakain ng isang pirasong saging, isang pirasong tuyo. Mm-mm, di ba? Ang saya-saya. Mm-mm. Tara, samahan ninyo ako. Ayan, balatan na natin. O, di ba? Ang saging natin ay nag-iisa. Mm. At saka tuyo. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Masisira naman ang diet ng mm, ko. Parang bitin. <laughs> Mm. Mm. Parang bitin guys. <laughs> Ayun, mamaya na lang siguro ako kakain pag nag-off na ako ng camera. <laughs> Uubusin ko yung tuyo na niluto at saka yung saging. Oo, di ba? O, yun lang kung paano mag-diet. <laughs> Bye-bye. Maraming salamat. Sa mga kaibigan ko dyan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta. Ingat kayo palagi. Oo. Nandil, nandito lang ako na, magsuporta sa inyo. Ayan. Ingat-ingat ko, ingat-ingat po kayo. Tingnan nyo guys, oh, halatang halata na malaki ang tiyan. Kaya itago natin. Mm-mm. Ayan, di ba? Maraming salamat. Bye!